Hey guys, magandang hapon. So nakikita ninyo yung asul na asul na yan. Yan yung aming swimming pool. Yan. Yan ang bahay ng aming boss. Yan ang aming swimming pool na napakaganda pag may party dito. Tapos umiilaw-ilaw siya. So ngayon, may nangyari sa kanyang hindi maganda. So after nung nagka-storm dito last week. So ayan ang nangyari. Silipin natin. Yan, pagkatapos nung ano, pagkatapos nung bagyo, isang araw na bagyo, 24 hours. Ito na nangyari. Na-drain yung kanyang tubig. Yan, oh. Yan. Ganyan na. Na-drain na siya. Wala na tayong magagawa kundi, ayan. Alam mo ba, napakamahal ng tubig yan pag yan ay na pinalagyan ng tubig, ino-order pa yan sa tangke. Hindi kasi pwede yung sa galing lang sa gripo kasi masyadong lalaki ang dewa. So, ayan, oh, flex ko lang sa inyo yung aming pool. Kawawa naman. Ewan ko kung kailan ito re-repair.